Eh. Wala. Oh, kasi wala.
Dinala na.
Ay!
Tara na. Lagi mo na lang ako kinukuha ng may tungkod.
Oo, ikaw magawa. Ikaw nga, Bong.
Ayoko.
Oo, ganyan na. Oo.
Hayaan mo na. Hingalin ako.
Nakikita mo yan. Akin na yung bag ko na. Pauwi na kami. Uwi na kami bayan. Sige na, diretso.
Hindi na, lakad na kayo.
Ito mo yung ulingan. Pauwi na. Bye-bye.
Hindi nga babalik.
Kuya, bye-bye.
Hindi nga babalik. Bumabalik ka pa.
Si Kuya, oh.
Dito tayo dadaan.
Wala kang kapera-pera si Kuya eh, kahit magkano eh, Sen.
Hindi yung binigyan.
No, bigyan, dapat bigyan ko maski 200 eh, no? No?
Pagbalik ko na lang.
Magbalik mo na lang. Wawa kaya si Kuya.
Kaya nga.
Ano binili niya sa pera niya nun?
Lawan. Diyos, ah, pera ko yun.
Ano binili niya? Mga tinapay.
Oo, tinapay.
Pambigay sa mga pamangkin. No.
Tinapay noon. Bibili tinapay, 100.
Tapos, yung mga pamangkin.
Alak. Alak nila.
Isa lang yun. Isa lang binabili niya eh. Isa lang kaya yun ako bumili nun.
Yung aso kaya, nagpatay kami sa asong buo. Nagpatay kami sa asong buong aso.
Hindi yung aso ko.
Kami dalawa ni Wapot.
Hindi ko nadidinig yung anak sa mabuti. Yan, ganun mo yan. Kulang pa yan eh. Alam ko, papatagin pa yan. Alam mo ba? Nagpaunan siya, hindi kasi nakay doon.
Malis na yan.
Ayun, nandiyan lang sa taas yun.
Di nandun niya sa gate. Awayin mo, Sen. Awayin mo, ha?
Oo.
Awayin mo.
Papaluin ko sila ng tungkod.
Babalik ako sa Lunes.
Canvas mo yun sa inyong ano. Tingnan mo kung saan yun. 30 piraso, sen. Di uno. Muna. 30 pirasong PVC. Di uno. Kulang yung 15. Kasi sen, yung 20 ang haba, 6 meter lang pala yun.
Ay.
Oo. 300 meter pa. So, ano muna siya ng mga 30 muna. Kasi, sa islam daw yun, sabi ni Ari. Oh!
Pasanin mo ako, Tian.
Ha?
Pasanin mo. Halika. Niloloko kayo.
Kalaki mo!
Aloko nila.
Halika na! Iniwanan ko na eh!
Hindi diretso yung baryo.
Hindi!
Ewan ko lang kung naka-online mamaya sa amin. Para naka-online. Yung cellphone ko siya nandito na.
Tingnan mo. Tingnan mo kasi.
Hindi, nandito pa sa katawan ko. Sira ulo talaga ako. Ay, yung tuyo ah, nandun sa yero. Paano yun? Yung tuyo.
Mahamugan.
Nasa yero.
Sisikat naman yung araw bukas ng umaga.
Eh, kung umulan.
Hindi, babalik naman kami dito. Di ba po?
Eh, bukas pa kaya ito babalik.
Akit kami. Akyat!
Kailan?
Mamaya, ding!
Lobat na yung ano ko, cellphone ko. Wala na ako, lobat na talaga.
Kaya kami niwapot kaya.
Saan kayo babalik dito o doon?
Dito!
Kasi mamimitas bukas si Ari.
Kaya nga, kakailangan niya yung tricycle.
Maga. Wala ito.
Alis niya yun.
Hindi siya nagpadala. Nainis na siya dun sa asawa niya, hindi na nagpadala ng pera. Niloloko lang yata yun eh, ha?
Niloloko lang siya.
Niloloko lang yun, oh. Kasi tayo dadaan sa may bago. Oy! Iyan ang highway ni, ano yung ginagawa daan. Eh dito, sa project niyo to. Kay ano to? Kay David Hacienda.
Hindi ka salita, Bong. Oh, yan na. Ay, salamat. Kahaba na kaya na nilak.
Sa bilis-bilis mo hakbang mo konti. Binibilang mo hakbang mo eh.
Alam mo, Sen, tumira ka lang dito tapos aakyat ka, maski ganyan lang umaga, tapos balik ka na. Kasi kasi alam mo ba yung mga kolesterol mo, nandiyan lang, naka-stock. Huwag mo mahalin yun. Maniwala ka sa akin. Naka-stock na yung mga kolesterol mo dyan. Collateral mo.
Ba't ka nang iwan? Wala mo.
Yung sa mga, <laughs> Sen,
Hindi mo kayo aawayin.
sabi mo, ito, si Bert, dapat nagpapingga ko sa kanya. Iniwanan ka, Sen.
Hindi ako pinangganyan.
Talagang loko. Ay, oh, hindi na ako uhaw ako eh. Ba't hindi ako nagdala ng tubig?
Oo. Nakatingin na naman.
Yung bag ni Bongbong, daming biskwit eh. Ayaw magutom.
Hindi man din kinakain. Hindi rin nakakaubos.
Ha?
Hindi rin. Hindi rin kinakain yun.
Hindi naman nangangalkal ang bag yung mga bata eh. Sako lang.
Tama lang.
Yung doon sa ano, sa may drum, nagangalkal. Pero sa mga bag, hindi nangangalkal.
Ba't mo ako iniwanan?
Tsaka hindi binibigyan mo din sa kanila yun eh.
Kaya nga.
Hindi mo ako maramot eh.
Si Kuya magdala daw ng tinapay.
Hindi mo ako maramot eh.
Bert, iwan ka na rito? Bye-bye. Bakit may
Dadala pa yung tungkod.
Bakit?
Ano mo ba yan?
Tusok pa yan eh.
Panusok ko nga yun, tusukin kita mamaya.
Oh, bababa kayo mamaya.
Iniwanan mo ako. Pawis tuloy ako.
Bababa na naman kayo mamaya dun.
Saan? Pasyal na lang ako, di ako bababa.
O, tama na.
Ay, oh, hindi pwede. Ito, ano kami, sasakay kami ng motor. Iniwanan kami sa baba. Maloko talaga to mga ito. Yan na. No, tandaan na kami. Motor kami. Oh, saan ka, Bert? Si Berto, may pasok bukas.
Ay, hindi siya pwede ron, di ba? Dapat dito.
Dito? Ay, dito ka, Bert. Bert, halika dito.
Yan kay Berto.
Bert, dito ka na lang, dito. Bert, dito, Bert.
Sige.
Ay, dito, Bert.
Hindi, pwede naman eh.
Dito. Ha, maganda sarap dito.
Pwede naman, sige.
Mahulog ka dyan! Wala kayo papalit na, ano, na Bert kay Ida, loko.
Baka subsub tayo ah.
Hoy, wala kayo papalit na Bert kay Ida. Maniwala ka.
Meron mo lang.
Ano pa? Yehey! Hey! Ayan, ang dating daan. Yehey! Dito na kami. Yay!
Ang ganda oh.
Ako highway.
Dahan-dahan, natatakot ako. <laughs> Yay! Yan sa sarap. Yan na, nandito na kami. Tapos na. Dahan-dahan, yo. Okay, tapos na pa ba? Bye-bye. Ito na yung biyahe natin. No. Yay, bye. Yan na highway, papunta na barrio.
Nakakakot tayo ba?
Dito ka kasi, Bert. Maupo ka rito, Bert, oh.
Marami mountain niya.
Wala, ano mabasag yan, te?
Wala. Asa kalamansi, oy?
Ha?
Kalamansi.
Ay, sir. Nasa ako.
Galing! Kaya lang nakikita ko yung balikat mo, te.